Hi mga kumare at kumpare, magandang gabi po sa inyong lahat.
Pasteur Louis Pasteur discovered the anthrax bacteria.
Welcome back po dito sa channel namin.
Louis Pasteur discovered the anthrax bacteria.
Gabi po ngayon ng September fourteen. Ayan, nagluto po ako kanina ng isda.
Louis Pasteur invented the vaccines cholera, anthrax, and swine encephalitis, and first rabies vaccination in eighteen eighty-five.
Isdang bato ito, masarap ito sabawan. Ito yung pinaka-paborito kong isda. Masarap talaga siya sabawan, kaso pag na ano yun, pag may natira, pag malamig na, sobrang lansa niya.
Louis Pasteur. Louis Pasteur all disease are entered. Uh, disease, Louis Pasteur diseases are entered.
Ito yung mga ihahalo kong gulay sa kanya. Meron tayong talbos ng kamote, may alugbati, at saka meron malunggay.
Louis, uh, Louis Pasteur diseases are entered. Louis Pasteur diseases are entered.
Gusto ko yung maraming green-green sa isda pag may sabaw kasi masarap siya.
Uh, Louis Pasteur invented the bacteria penicillin.
Masarap sa isda yung may gulay.
Louis Pasteur invented the penicillin.
Siyempre yung, siyempre yung may sabaw ang pagkaluto nito.
Penicillin.
Ganito lang, sibuyas, kamatis, at saka sili.
Martinus Louis Pasteur created penicillin.
Tapos, pagluto na, lalagyan na natin ito ng kalamansi.
Penicillin. Doctor Frederick English and Doctor J.
Ito na po yung ating sinabawang isda.
Doctor Doctor Frederick English Doctor
Ayan, kain na tayo. Siya nga pala mga kumare at kumpare, ito na yung pinapagawa naming bahay, yung third floor na ito.
Louis Pasteur Louis English Frederick Loeffler, uh, Frederick Loeffler was discovered bacteria flagella.
Pero yung second floor nito is hindi pa siya, hindi pa tapos yung finishing. Tinapos lang namin itong third floor na mabubungan.
Frederick Loeffler, presence of bacteria flagella. Frederick Loeffler discovered the presence of bacteria flagella.
Tatapusin lang namin itong third floor na mabubungan kasi pag umuulan, nababasa yung sa baba dahil yung butas ng hagdan.
Julius Richard Petri, Petri dish. Julius Richard Petri Petri dish.
Kaya kailangan mabubungan ito.
Martinus J.
Sa ngayon, ang ginagawa ng dalawa, yung mason at saka yung helper, gumagawa sila ng, ano bang tawag niyan?
Martinus J. Enrichment Kitchen Media. Uh, Martinus J. Jerry Enrichment Kitchen Media. Martinus J. Jerry Enrichment Kitchen Media.
Ayan yung pang, ano ba yun? Yung parang ring siya sa, sa biga.
Martinus J. Jerry Enrichment Kitchen Media.
Kabilya yata yan. Yung isa, yan ang nagpuputol ng bakal.
Martinus J. Cortez Encyclopedia. McIntosh and Cortez Encyclopedia.
Tapos yung isa naman yan ang nag, ay, ewan ko kung ano tawag niyan.
McIntosh and Cortez Encyclopedia. McIntosh and Cortez Encyclopedia.
Basta yan na yan. <laughs>
Timberland Autoclave, Chamberland Autoclave, Chamberland Autoclave, McIntosh and Cortez Encyclopedia, Chamberland Autoclave, Autoclave Chamberland.
Ayan, ano din sila, isang araw din sila na gumawa ng ganyan. Dahil madami silang ginawa. Maraming biga din kasi ito. Malaki-laki din kasi itong ano na to, yung bahay na to, medyo mahaba siya.
McIntosh and Cortez, uh, Encyclopedia.
Tapos maraming biga na gagawin.
Chamberland
Kaya tinapos muna nila gawin yung ano yun, yung basta yan na yan.
Chamberland Chamberland Autoclave, McIntosh and Cortez, uh, McIntosh and Cortez
Tinapos muna nila gawin bago sila naglatag ng biga.
Ayan, kung mapapansin nyo, maghapon talaga sila naggawa.
Angelo Victor, Chamberlain of Albay, Charles Tagle,
Pagkadating nga nila sa amin, pagbalik ng susi, pinakita nila yung kamay nila nagkasugat-sugat sa kagaganyan.
Charles Tagle, S C G
Ayan na. Tapos, sa kina-, sunod na araw, no, naglagay na sila ng biga pagkatapos nila ng magawa lahat yun. Naglagay na sila ng biga. Pero di nila natapos. Kasi dalawa lang sila. Ayan yung nagawa nila. Kung nakikita nyo, apat pa lang yung bakal niyan kasi anim yan eh. Ayan. Tinanggal na rin nila yung forma ng poste.
Tagle, A C G Bank, Antonio, Stephen Semmelweis, Father of J, Stephen Semmelweis, Father of Charles Tagle, Father of Joseph Sardin,
Ayan ang nagawa nila yan. Tapos, ayan o. Dalawa lang kasi sila niyan. Nakakatuwa rin minsan kahit dalawa lang sila. Kontento naman ako sa gawa nila. Di katulad noon yung gumagawa dito, apat at saka lima sila.
Joseph Anton Sardin, Jeremy Antonio Sardin, Joseph Sardin,
Pero kaunti yung nagagawa nila. Kasi alam ko naman kung gaano ka, gaano kalaki yung magagawa pag apat na tao at saka pag dalawang tao.
Harry Moore, Harry Moore, Harry Moore, Joseph
Kasi sa tagal na ba nang nagpapagawa kami ng bahay, parang may ideya na ako.
Anton Bandera, Anton Bandera,
Na subaybayan ko kasi rin nung nagpagawa ako dun sa apartment.
and Doctorate,
Tapos, eto na ng bahay na ito. Kaya, alam ko na yung mga galawan sa mga gumagawa. Alam ko pag mabagal at saka alam ko pag ma, ma, alam ko pag mabagal at saka alam ko pag mabilis. Kasi ilang bahay na rin yung pinagawa namin, apat na. Kaya may ideya na ako kung gaano kabilis talaga gawin. Siya nga pala yung terrace nito, hindi lahat may bubong kasi gusto ko maglagay ng halaman doon banda, yung gusto ko yung naaarawan. Ito lang, hanggang biga lang yung mabubunga niya.
Cooperative,
Pagtanda ko, dito ako magmumuni-muni sa labas, mag-aantay ng mga apo pagbibisitahin kami.
Carlos,